Teorya ng Continental Drift. Ayon sa siyentistang German na si Alfred Wegener, ang daigdig ay binubuo ng isang malaking kalupaan. May 240 milyong taon na ang nakalilipas. Tinawag ang malaking masa ng lupa na ito na Pangaea. Ang Pilipinas ay bahagi ng Pangaea ng panahong ito. Ayon sa Continental Drift, dahan-dahan nahati ang Pangaea sa dalawang bahagi. Ang Laurasia sa hilagang hating globo at Gondwanaland sa timog hating globo. At sa kontinenteng Laurasia, pinaniniwalaang nagmula ang Pilipinas. Ayon sa tulay na lupa o teorya ng land bridges, dating pinagdudugtong ng tulay na lupa ang mga pulo sa isa't isa at ang Pilipinas sa ilang karatig na bansa sa Timog Silangang Asya. Paliwanag ng mga siyentista sa pagtunaw ng yelo na bumabalot sa malaking bahagi ng North America, Europe at Asia. May 250 taon na ang nakalilipas ay lumubog ang mababang bahagi ng daigdig, kabilang na ang mga tulay na lupa, dahilan upang mapahiwalay ang Pilipinas sa iba pang bahagi ng Asya. Teorya ng Bulkanismo. Ayon sa siyentistang Amerikano na si Bailey Willis, ang Pilipinas ay nabuo bunsod ng bulkanismo o pagputok ng mga bulkan sa ilalim ng karagatan. Aniya, may 200 taon na ang lumipas na ang pagputok ng mga bulkan sa paligid ng Pacific Basin ay nagdulot ng paglitaw ng mga pulo sa Pacific Ocean.